Hello, hello, hello mga ka-colors! Kumusta po kayo? My gosh, mga ka-colors, ang hirap talaga pag nagkasakit ka talaga. This is my first time, almost one year na ako dito sa Saudi Arabia, na ito yung pumapasok ka na talaga ang sama ng pakiramdam mo. Pero wala eh, kailangan mo pumasok kasi wala ka rin naman gagawin sa bahay pag di ka pumasok. Nagpapahinga ka, pero ganun pa rin. Kaya ilibang mo lang sarili mo, ipasok mo na lang. Instead na magkulong ka sa bahay, papasok ka na lang talaga para talagang mas magiging komportable yung sarili mo, mas masikaso mo palalo kaysa hayaan mo na ilog mo ka doon, nakahiga ka lang. Pakiramdam ko kasi mas lalo akong nagkakasakit mga ka-colors. Dahil dyan mga ka-colors, samahan niyo ako, alis ako. Saktong wala din akong grocery ngayong araw na to, naubusan ako for one week sa aking grocery. Kaya lalabas tayo, samahan niyo ako, pupunta tayo sa supermarket na malapit lang din naman sa akin, one walking distance lang siya. Pupunta tayo doon, maghanap tayo ng mabibili, lalo na kailangan ko ng mga gulay, prutas, para talagang lumakas ako dahil talagang na ilang araw na rin kasi naulanan ako, nabasa ako ng ulan. Nandito na tayo sa supermarket mga ka-colors. Dahil dito nga mga ka-colors, magpapalit na naman ng season, magiging uh, tag-init na naman siya. Kaya yun, umuulan, ganun na dito pag nagpapalit ng season, nag-uulan-ulan siya. Kaya di maiwasan na nabasa tayo kasi sumama yung pakiramdam natin. At nandito naghanap tayo ng mga gulay. Diyos ko, mga gulay dito, dito sa supermarket na to, mamahal. Hindi ako pumunta dun sa pinakabalad or pinakabagsakan ng mga prutas at gulay dahil medyo malayo, mamasahe ka rin naman. Dito na lang sa supermarket, medyo mahal ng konti pero malapit lang naman sa amin. Kaya ganun din, yung pamasahe mo, yun na yung pinaka ano mo, na medyo mahal yung bilihin dito ng konti. Namili na rin tayo dito ng stock natin, mga lulutuin good for one week para sa ating konsumo dahil mag-isa lang naman tayo. Dito po mga ka-colors, kung hindi ka magluluto, nako, kumain ka ng mga pagkain ng local nila dito. So meron naman. Pero yun nga lang, syempre iba pa rin yung dila natin mga Pilipino. Din naghahanap po tayo ng sarili nating panlasa, gaya ng mga luto sa Pilipinas. Kaya dito, nagsusumikap tayo ng makapagluto tayo ng masasarap, makabili tayo ng kahit medyo mahal, pero sa tingin naman natin, worth it naman pag niluto natin, nagugustuhan natin, at syempre nabubusog tayo. Yun naman yung kailangan natin, di ba? At dahil dyan, grabe, medyo sakto lang din naman yung na bibili natin na grocery natin na napamili natin for that vlog. At eto na nga, pauwi na tayo. Medyo yung lola mo, masama talaga pakiramdam. Pero sinisip, go laban lang. At ito nga, pag-uwi natin, syempre nakapagluto pa tayo. Ayan, magluluto tayo, bong.